Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon. So meron tayong mga videos na nagva-viral na re-reactan natin, ano. Yung iba dito ay pinasa sa akin. Unahin natin to, no. Nung, Sept- nung September twenty-eight pa to kumakalat.
Dapat automatic,
Ano, ano ba ito? Yung sinabi daw ni Robin Padilla.
Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun na sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Tapos papunta tayo sa D O H and P N P.
Apo, salamat po, Chairman.
Uh, Senator Padilla?
Sundan ko lang po yung uh, tanong ni Senator Raffy. Kasi dapat automatic yun, Chairman, eh. Pagka may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, di ba? Wa, Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun na sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Tapos papunta tayo sa D O
So ito, kumakalat to. Meron mga nag, uh, ano dito, si, si Ping Lacson daw ang sinabihan. Hinahanap ko yung konteksto eh. Ito, may nagre-react. Hindi ito tunay na reaction video, yun, nanon- yung nilagyan mo lang ng mukha mo tapos nanonood ka kunyari. <laughs> Ito yung reaction video ng tanga. Yung maglalagay ka lang dyan tapos wala ka naman sasabihin. So, nung, nung tiningnan ko maigi, kasi ito, umaano din to eh.
H. Senator Padilla?
Salamat,
Ah, uh, nakita ko dito, nandito pa si Francis Tolentino. So meaning, matagal na itong video na to. 'Di ba? Hindi ito recent. Ayan oh, si Francis Tolentino to, 'di ba? Ayan oh. So hindi ito ano siguro. Hindi siya recent. Sino naman nagpapakalat nito? D D S na naman. <laughs> 'Di ba? Pero ang dami niyan eh. Ito naman, si ate naman oh. Tama yung ginawa ni ate dito. Diyos ko naman itong mga content creator ngayon. Magre-reaction video lang naman kayo. <laughs> May sasabihin, hindi yung ilalagay nyo lang yung pagmumukha nyo dyan.
Chairman.
Katulad niya no, si ate, naglagay lang ng mukha doon sa ilalim na nanonood siya doon. Ano namang klase? Come on. Ito yung mga totoong nagnanakaw talaga ng video. Yung kukuha ng video, ilalagay lang yung mukha dito sa baba. Tapos, ano. Anyway, so nakita naman natin ito yung luma na nandiyan, nandiyan pa si Francis Tolentino. Ni wala ngang context kung ano to eh. Diba? Parang gagawa na lang ng istorya ng mga makakapanood. Next! Ay, ito to. Madami din nagpasa sa akin ito. Ano ba ito? Hindi lahat ng may puting buhok may dalang wisdom. Minsan dala lang ay attitude.
Hindi lahat ng may puting buhok may dalang wisdom. Minsan dala lang ay attitude.
Hindi laya
Hindi kasi natin alam yung konteksto eh. Yung mga... May marunong bang mag ano dyan? Mag-Chinese? <laughs> Mandarin ba yan? Or, or ano?
ng may puting buhok may dalang wisdom, minsan dala lang a attitude.
Pero kahit na ano, ah, kung ano pa man yung reason, hindi pa rin siya maganda tingnan, no? Diba? Well, siguro kung maiintindihan ko yung konteksto kung bakit sinipa ni ate, baka maintindihan ko. Pero kung video lang ang aanuhin ko, ni hindi ko nga maintindihan kung ano yung ano eh, kung ano yung pinag-uusapan nila eh. Pero kung sa video, hindi pa rin mo siya magandang tingnan, no? Malay mo, may personal silang galit, may personal silang ano. Ano kayang problema nito? Kasi nilagyan lang ng caption eh na yung ano eh. Feeling ko ano, ah, hindi to buo. Meron pang nangyari mismo dyan. Pinutol lang do sa part na na nagkakapisikalan na sila. Baka baka merong ano yan, merong may deeper ano. Pero for now, kung tatanungin yung nagpasa nito, kung tatanungin niyo ako kung ano yung masasabi ko, hindi siya magandang tingnan. <laughs> 'Di ba? Pero willing akong malaman kung ano yung konteksto at doon ako makakapagsalita. Pero generally, hindi pa rin talaga maganda tingnan, ano? Lalo na matanda yung sinipa. Anyway, yung, yung feelings ni ate na kung ba't niya sinipa yan, Malay mo, justifiable naman, ano? Pero, let's see, no? Uh, sana, yung mga marunong mag-ano dyan, <laughs> mag-Chinese or ano, paki-translate nga kung anong sinasabi. Makichismis tayo. Anyway, <laughs> next, no? Hindi, hindi ko alam eh kung ano yung nangyayari. <laughs>
Ramay po ako sa lahat ng uh, namatayan at naperwisyo sa lindol ng six point nine dyan sa Cebu. Ako'y nakikiramay sa inyong lahat. Ah, sige po, dasal po tayo at Panginoon, dasal po natin sila. Maraming salamat. Ramay po ako sa lahat ng uh, namatayan, perwisyo sa lindol ng six point nine dyan sa Cebu.
Sa wakas.
Ako'y nakikiramay sa inyong lahat. Ah,
Pero ano, no, come to think of it, hindi naman siguro dahil hindi natin siya nakikitang active ay wala na siyang ginagawa. Or talagang wala talaga siyang ginagawa. <laughs> Kasi men, lalo na pag ako, kung akong tatanungin nyo, no, lalo na kung mainit ang ano, mainit ang talakayan ngayon regarding sa corruption. Kung ako tatanungin mo, dapat may paki ka eh. Diba? Sabagay, si Mark Villar wala din pake. Eh baka mamaya kasama <laughs> siya dun, di ba? <laughs> Pero iba kasi yung si Lito Lapid talagang wala men eh. Sino bumoto dyan? Huwag kayo mahiya. Huwag kayo mahiya. Sino bumoto kay Lito Lapid? Comment nga kayo sa baba at pakisagot, bakit nyo binoto si Lito, si Lito Lapid? Para maintindihan ko. Baka mamaya meron naman siyang katangian talaga na pwede nating i-justify kung ba't nasa Senado siya. Kasi syempre ang pinagbabasehan lang natin yung nakikita natin, eh, di ba? Hindi siya natin nakikita na nagsasalita. Pero malay mo, may dahilan, di ba? Kung ano man yun, <laughs> siya lang ang nakakaalam. <laughs> Ay, nako, Lito Lapid. Wala eh, Pinoy eh. Dito makikita yung Pinoy kasi, alam mo yon, yung matimbang talaga sa Pinoy yung, yung pagiging sikat. Yan ang number one na dapat nang alisin na natin na ano eh, na culture natin eh. Yung nag-start na yan na ano, na yung dahil artista, iboboto. Nag-start yan kay Erap, di ba? Ano bang, ba, sa bagay, nag-mayor naman yata muna si Erap nun, di ba? Bago, bago siya mag-vice president. Crime busting yung ano niya eh. Yung ano ni Erap eh. Bago siya mag-vice president ni Fidel Ramos yata dati, di ba? Nabasa ko sa ano eh, sa article eh.
Tapos, 'di ba, nag nag-start na 'yan sila Tito Sotto. Si Tito Sotto, to be fair naman, natuto na siya ng ano, natuto siya ng sa sobrang tagal niya na sa Senado. 'Di ba? Then tumakbo si Jaworski, binoto din si Jaworski, no? Ano ang mga Pilipino? <laughs> Powerful maging artista dati eh. Pero ngayon, napapansin ko medyo ano na eh, medyo ano na siya eh. Uh, ang huling power ng artista na pagdating sa politics kay Robin Padilla. Pero medyo umaano na yon, medyo nagkataon lang kasi na malakas si Duterte noon tapos maka-Duterte pa si Robin Padilla. Pero yung kung artista power alone, I don't think mananalo si Robin Padilla. Pagdating ng ngayong election, yung last election, wala eh. Hindi na nanalo si Willie, Willie Revillame eh. Kung ang mindset ng Pinoy ay siguro mid nineties or early two thousand, ay sure ball ang panalo ni ano ni Willie Revillame. Sure ball yun. Si Bong Revilla nga muntik na eh. 'Di ba? Nakita niyo 'yon, biglang pumasok si Imee. <laughs> 'Di ba? Naungusan pa ni Bong Revilla si ano yata eh, si si Bitag. Noong una akala ko nga si Bitag papasok eh, si Ben Tulfo. Tapos nakita, tak ano, humahabol si Budots oh. <laughs> Buti kahit pa paano. Ah, okay na rin ako kay Imee Marcos. Bagamat, 'di ba, alam natin Marcos may kulay yan eh. Pero okay na okay na ako doon kaysa kay Budots. Kaya sa susunod na election, kailan yung susunod? twenty twenty-eight? Matuto na tayo. Sa, sa, sa dami na natuklasan ngayong problem sa Pilipinas na dulot din ng mga taong binoto natin, matuto na tayo. Maaasahan ko ba kayo doon, mga kababayan ko? Matuto na tayo. Kasi kung sa totoo lang, kung ano, real talk lang, hindi mo pwedeng sisihin yung mga congressman na magnanakaw eh. Yung mga senador na magnanakaw eh. Ang dapat yung sisihin yung mga bumoto. Di ba? Tayo din na may problema eh. Kasi from the very beginning, alam na talaga natin na, na katulad kay Jinggoy, no? Alam na natin na ano, na nakasuhan na yan. May, may ongoing kaso pa rin ngayon. Tsaka meron siyang na-guilty na pinardon pala. Yung indirect bribery yata. Binoto pa rin ng mga tao.
<coughs> Si Erap, di ba pinardon yon ni G M A? Binoto pa rin as mayor ng Manila. O kita nyo na? Tayo din ang may problema. Kaya kung lalawakan mo yung ano yung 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 scope ng ng mga pangyayari, eh sa tao din ano eh, balik eh. 'Di ba? Yung mga kababayan natin na naghihirap ngayon sa sa ano, sa baha o sa kung ano mang kalamidad ang nararanasan, ano pa rin eh. Ang ang may problema pa rin talaga yung botante pa rin eh. Yun ang masakit na katotohanan. 'Di ba? Alam naman na natin may social media na tayo eh. Kasi alam mo ang isang kalaban talaga ng Pilipinas, yung panatisismo eh. 'Di ba? Pag pag ang Pinoy kasi ay humanga at nagmahal, may chance na magbubulag-bulagan ka talaga eh. 'Di ba? Naranasan ko yan kay Manny Pacquiao. 'Di ba? Pero hindi hindi yung sa political career ni Manny Pacquiao ha. Naikwento ko na to eh. 'Di ba si Manny Pacquiao idol na idol natin sa ano, sa boxing. Kami noon, <laughs> nagtatrabaho kami. Sa nasa Victory Mall ako noon, Robinson Supermarket. Now, do sa Victory Mall, do sa parang event center noon dati, yung sa may hagdan, may T V doon na pinapalabas yung boxing. Nagsisigawan yung mga tao doon. Anong laban nga ni Pacquiao yun? Yung natalo siya, yung pangit ang pagkakabagsak niya, kay Marquez yata. Yung talagang dumapa siya. Nung ano, nung, ito ha, papakita ko lang sa inyo kung ano na idudulot ng panatisismo, di ba? Fanatic na fanatic tayo ni, ni Manny Pacquiao noon. Meron pa nga akong figure ni Manny Pacquiao na may, may pirma noon eh. Di ba? May, may signature siya eh. Yung ano, yung mind style. Sisi nga ako, ba't ko binenta yun? Mahal na pala yun. Tanginang yun. <laughs> Binenta ko ng limang libo. <laughs> Ngayon nasa isang daan libo na yung ano, yung yung value. Anyway, di ano no, ah, uh, nagsigawan yung mga tao sa labas. Eh, na-knock out pala si Pacquiao, dumapa nung time na yon. Ako, as fan na fan ni Manny Pacquiao, hindi ako naniniwala. Na kasi nasa opisina ako eh. May, may inaasikaso ako eh. Sigaw yung ano, yung guard sa akin, "Sir, talo daw, bagsak ng ano." No.
Talagang hindi ako maniniwala nun. Tapos kahit na nalaman ko na ano, nalaman natin na talo na, marami na namang tayong palusot. 'Di ba? Eh kasi pwedeng dinaya, eh kasi wala sa kondisyon si Manny Pacquiao noon, agaw ang isip. Ayaw natin tanggapin na talagang talo. <laughs> Ganun ang culture natin bilang Pilipino. Pag naging, pag naging fanatic ka ng isang bagay, for example kay Duterte, ano, uh, with all due respect sa mga D D S ha, alam ko naman na ano, hindi lang D D S na may ganito, kahit saang kahit saang part ng ano ng fanatisismo meron. Yung halimbawa, napatunayan na ano na may mali, na talagang uh, sari-sari ang ano kay V P Sara, may mga issue kay Baste Duterte na na naghamon tapos umatras. Alam mo yun, dahil fan na fan tayo, ipipilit nating ipagtanggol ang mali. 'Di ba? Hindi ako nag hindi ako baka sabihin naman ng D D S ano no. 'Di ba? A- ano tayo maka D D S. Kahit sa kahit ibang ano, kay Romualdez. Alam mo yung mga kasamahan ko na ano na sa U T W dati, sa United Talino Warriors. Sila Boss Mike Cervera, sila Takeru Miyamoto, kung kilala niyo yung mga yon. Kasamahan ko yun eh. Kahit, kahit tanungin niyo sila, kilala nila ako. 'Di ba? Pero dahil pro B B M sila, uh, yung, yung pagtatanggol nila si Romualdez, sila Coach Jarrett, pag pagtatanggol nila si Romualdez, alam mo yon, parang talagang dinesign yung utak nila para magtanggol talaga eh. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, maging ano kayo eh, maging loyal kayo sa Pilipinas. Tigilan na natin ang kumampi kung kani-kanino. Di ba? Kasi ngayon, mga kababayan ko, parehas may mali eh. Kahit anong panig ka pumunta, sasabihin nyo, ah, bobo yung mga D D S. Eh, ganun din naman sa kabila eh. Pag nagtanggol eh. Wala din pinagkaiba eh. Lakas ng ulan sa labas oh. Baka may baha na na. <laughs> Di ba? Ganun, ganun pa rin eh. Kaya ngayon twenty twenty-eight sana, matuto na tayo. Di ba? Wag dahil idol natin, mababaw na dahilan yung idol eh. Ako, sa ngayon ano, ako busit na busit ako kay, kay Bam Aquino. Busit na busit ako kay Kiko Pangilinan. Pero sometimes pag napapanood ko sila, sometimes may punto, parang ang kalabang ko na lang yung pride ko na lang eh. Kasi hate na hate ko talaga mga dilawan. <laughs> Pero pagka nag-aano sila, hindi ko na kaya lokohin din ang sarili ko na sometimes may tama din silang sinasabi. 'Di ba?
Anyway, pagpatuloy nga natin. Ano itong video na to? Kaya nang humusga mga boss, sino ang may mali?
Ano gusto mo, mas sports car?
Gago, hindi ko.
Motor mo.
Para yan pala sa ako.
Nako, nanak, nanuntok.
Ah, di puta!
Boss, hinay-hinay ka lang magpadlagan sa motor mo.
May painaya, lamig motor mo, may kagawag ka.
Now.
Ha?
Malakas ang kutob ko na scripted to. Kasi parang, ano, nagmotor ka, na nagvi-video ka, tapos bigla may pumara sa'yo, na maingay ang motor mo. Well, ako lang yun, ano, kasi sa sobrang <laughs> daming peking video na, na lumilitaw ngayon sa social media, hindi mo na rin alam kung ano yung totoo eh. <laughs>
Boss, hinay-hinay ka lang magpadlagan sa motor mo.
May painaya.
Ilonggo si Kuya, Ilonggo.
Gago, ano ka?
Anong ano ka? Sige ka, piro sa imo motor aw. Ay, na?
Gaulan, naging, naging agaw lang ko kay Gaulan.
Ingagaw ka gina, alas tres pa lang.
Kagaod ko, may mo.
Kagaw si mo.
Kagaod si mo, pasensya lamigan. Nakibot kami nga, diba?
Bueno, ano ano gusto mo, mas sports car?
Gago, hindi ko bang kata, pre.
Ha?
Hindi ko bang kata, duha ka mo eh.
Ha?
Hindi ka magano sa akon.
Hindi ka, hindi ka.
Yeah! Duwata!
Hindi pala. Hindi pala, hindi pala.
Gago ka!
Hindi pala may pag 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 pag
Why man?
Kagina ka piro sa imo motor?
pala. Halin ka ba?
Naging agaw. Hindi ka manudlo, pre.
Sisi ko wala.
Hindi manudlo, pre.
Hindi, hindi, hindi.
Ano? Ay, di puta ka gago si mo.
Ang imong motor, may galing pa to dito. Ba't iuna sa amon balay?
six hundred na mo.
Hindi pala, hindi ka, di pag-ibirit,
Ano?
six hundred c c nagaw dyan na.
may.
<laughs>
six hundred na.
Ang balas nila kung anong motor sa una. Dito pa ko sa Guaga pa
Hindi,
Hindi na ako di
ano?
hindi, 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 pag-ibirit, di ba pag-ibirit pala motor mo?
bla.
Ano?
Para yan pala sa ako.
Hindi ko na hindi ko naiintindihan yung pinagkukwentuhan nila.
Ano? Pwede, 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 pwede.
Hindi lang, pre, ha.
Pwede, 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 pwede.
Hindi, hindi pala.
Sinumbag mo ko, ha. Sinumbag mo ko. Naka-record ka. Naka-record ka.
Ano gusto mo, mas sports car?
<laughs> Ano nasa comment? Pareha silang mali daw.
Ito, no, sabi nitong isa, respeto kasi residential area tapos haharurot yung naka-big bike. Malay mo. Kasi hindi naman mapipigilan na mag-ingay yung big bike eh. 'Di ba? Parehas lang siguro mag-unawaan. Now, kung ang ano, kung ang argumento ay paikot-ikot ka dyan dahil tinetesting mo yung ano mo, yung big bike mo, may may dahilan para magalit talaga na tangina naman, paikot-ikot ka na, masakit na sa tenga. May nangyaring ganyan dito sa amin. Muntik na magtagaan kasi bagong bili yata yung, yung motor niya. <laughs> Hindi naman siya ninja. Ano ba, Hayabusa ba yun? Habayusa? Basta yun ang naririnig ko eh, Habayusa eh daw eh, Haya. Wala akong alam sa motor eh, mga kababayan eh. Ganyan din. Naririnig din namin. Akala ko naman, kasi yung, yung ano, N L E X kasi, malapit lang dito, naririnig ko. Akala ko sa N L E X yun. Yung pala, dito na sa may ano namin, sa may loob ng subdivision namin. Yan, paikot-ikot din na ganyan. Yung Hayabusa ba yun? Habayusa, whatever. Tapos, muntik na silang mag, ano, magtagaan. Kasi nga, ano, masakit talaga siya sa ulo. Pero yung halimbawa, ah, lalabas ano, at may pupuntahan naman, yung talagang dadaan, hindi mo pwedeng awayin dahil gano'n naman talaga tu- yung tunog ng motor. 'Di ba? Hindi mo na mapipigilan yun. Pero yung ano, yung yung nga katulad niya, siguro ikaw kuya, paikot-ikot ka na diyan. Kung totoo man itong video na to, ano, paikot-ikot ka siguro diyan. Nakakabulahaw din naman. <coughs> 'Di ba? Pero at the same time, kung ganyan talaga yung tunog ng motor, eh wala naman tayong magagawa. Sorry, hindi ko alam yung konteksto nito kasi Ilonggo sila eh. Mag paki-explain na lang kung alam niyo yung context. Anyway, uh, last video. Ano to? Kala ni boss di siya papalagan. Move it, move it. Yun ang, yun ang problem. Wag, wag ka nang maninipa, boy. Hanggang limitahan nyo na lang sa ano, sa ano siguro, sa sagutan. <laughs> Siyempre, no, pag mainit ang ulo, naiintindihan ko naman na hindi mo talaga mapigilan magalit. Pero as much as possible, wag nang gumawa ng ganitong katarantaduhan. Okay na yan, magsigawan na lang kayo, magmurahan, di ba? Hanggang dun lang. Kasi ma- kailangan mo rin kasi ilabas yung galit mo eh.
'Di ba? Basta wala na lang sakitan, tsaka wala nang ganituhan. Nakakalalaki din naman kasi talaga to, tinan nyo. Yung biglang gaganyan, yung sisipa ka.
Bagay, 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 bagay. Ah, tagal. Puros mga driver, oh. Puros mga driver.
Twelve seconds later.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ah, bagay, bagay, bagay. Bagay, bagay. Whoop, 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 whoop. Da, da, yeah, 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 yeah.
Nako, naglabas na ng arnis. May kutsilyo bang dala si kuya? May kutsilyo yata dala kaya nilabasan ng arnis eh. Tumakbo tuloy si kuya. Nakakabwisit kasi yun yung maninipa ng sasakyan. 'Di ba? Ako, dami palang kasama eh. <laughs> Baka naka-uniform eh. Tukok! <laughs> Umabol pa. Hinabol pa yung mataba. Tapos kayo pa pala yung talo, kayo yung nagmaangas, di ba? Kaya dapat talaga, ano eh, wag pairalin yung init ng ulo eh.
Ah, eh. Hindi kasi nakakatulong yung ano, yung pag ganun eh. Ano, sulit yung pag-aangas pag ikaw yung napatay? Hindi, di ba? <laughs> Kaya huwag tayo mag-aangas pag hindi naman kailangan eh. <sighs> Anyway, yan lang po munang pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.